Ayan mga kababayan, panibagong pakikipagsapalaran naman tayo sa ilalim ng dagat. Sana may matagpuan agad ako. Ayun, may napansin agad ako. Isang isda malaki-laki. Sipat sa pulka. Gitik. Di nakapalag oh. Isang kanuping na yung kulay pula. Isang kiluhin. Nasaan kaya ang kasama nito? Hanapin kong maigi kung may kasama. Dahan-dahan lang tayo ng langoy para, uy, ayun. Isang danggit bahura, sapul ka dyan. Hindi ko siya nagitik. Maganda palugod yung una kong napana at nagitik ko. Uy, pasayaw-sayaw pa. Magaling pala itong sumayaw danggit na bahura na ito. Kahit may tama na siya ng pana. Nasaan kaya ang kasama uli? Makikita din kita. Ayun, isang dungis. Sipat kung magigitik. Sapul ka dyan. Ayun, nagitik. Nagitik yung dungis. Itong isda na ito mga kabayan ang hindi napayat, lagi lang siyang mataba. Kaya napakasarap niyang ihawin. Ayun, may napansin akong kulay puti. Manala. Linisan ko yung bunganga niya. Yan bato na yan mga kababayan, siya yung hinaharang niya sa pinto ng kanyang tinitirhan. Kaya mahirap siyang makita. Tanggalan ko siya ng bato sa bunganga ng kanyang tinitirhan para masungkit ko siya ng maayos. Ayan na, sungkitin ko na siya para madaling lumabas. O kikilitiin. Pag nakiliti na yan mga kababayan, lalabas na yan. Panahon na sa amin ito ng taglabasan ng manala na malalaki. Ang tawag sa amin ito ay manalang araw. Ayan na, lumabas na. Ayun, ang ganda ng pagkakakuha ko ah, malinaw. Palibasa itong camera na ito ay magandang gamitin sa ilalim ng dagat. Hero 10 ang gamit kong mga camera.
Kaya yung nais na mag-video, ganyan mga kababayan ang kunin ninyo, Hero 10. Pero itong camera na ito, hiniraman ko lang ito. Kaya ako yung muling nagpapasalamat doon sa nagpahiram sa akin ng camera. Naway wag siya magsawa na magtulong sa mga mahihirap at isa rin po siya na mahilig magtulong sa mga mahihirap. Ayaw na lang po magpapangalan. Kaya hindi ko po siya mapangalanan. Ayun. May manok uli. Ikaw talaga, Bicol Ako Vlog. Hindi mo pa kinakatay ang manok mo. Ayan, mag-shoutout muna tayo mga kababayan at may nagpapa-shoutout. Shoutout. Shoutout sa Panta Family from Virac, Catanduanes. Maraming salamat po sa support ng aking YouTube channel. At ayan, may manok pang regalo, hindi naman ako magsasabong. At yung iba po magpapa-shoutout ay nasa huli na po. Tapusin nyo na lang po itong video. At ito, meron ako natagpuan, isang mungit bahura. Isang klaseng mungit bahura ito. Sipat, sapul ka dyan. Mahal ito dito sa amin. Binabayaran ito sa amin ng 140 ang kilo ng aming manejera. Sana meron itong kasama. Nasaan na kaya ang kasama nito? Hop, dahan-dahan lang. Ayun, nasa ilalim. Lapu-lapu ang kasama, sapul ka dyan. Tinamaan si lapu-lapu. Kaya lang hindi nagitik. Ay, maganda at malaki-laki. 1 kilo na lapu-lapu. 200 ang kilo. Nasaan kaya ang kaasawa nito? Sana meron itong kasama. Dahan-dahan lang tayo ng langoy. At ito, nakita ko, isang tayong. Ayun, sa baba niya pala ay meron dalawang talagbago. Tinamaan ko yung dalawang talagbago na double. Ayun, nakawala pa yung isa. Ayun, manok ka. Yun ang hindi nakawala, yung manok. Sige, maglabas na dyan yung mga nakatago kung nasaan na. Para mapana na. Ayun, may napansin ako sa ilalim ng bato. Isang kanuping, yari ka sa akin, kanuping ka, sipat.
Sapul ka dyan. Tinamaan si Kanuping. Ba ang boses ko ngayon, napaus-pausin. Nagkanta ako kagabi ay. Napalaban ako sa videoke. Ang sarap nitong kanuping na ito ihawin. At ano pa kaya ito? Natagpuan ko. Isang tayong. Sa Bisaya, kinakain yung tayong na yan. Dito sa amin sa Bicol, hindi. Ayun, meron pa. Isang talagbago. Sipat, sapul ka dyan. Ayun, nagitik. Nagitik si talagbago. Nasaan kayang kasama nitong talagbago na ito? Sana may kasama. Ayun pala ang kasama niya. Sipat. Sapul ka. Ayun, nagitik uli. Ang ganda ng pagkakagitik. Tandaan lang tayo ng langoy. Sa palagay ko marami ditong isda. At ang ganda ng corals. Ayun, kita ko na. Isang dalagang bukid, sipat. Sapul ka dyan. Tinamaan si dalagang bukid, hindi lang nagitik. At nagpasayaw-sayaw pa. May pasayaw-sayaw ka pang nalalaman, dalagang bukid ka. Porke hindi ka nagitik. Susunod, sisipatin ko ng maigi para hindi ka na makasayaw-sayaw. Nasaan kaya ang kasama ng dalagang bukid na yun? Para makatikim siya ng aking pana. Ayun, may kasama. Kaya lang hindi dalagang bukid, talagbago. Yung masakit makatinik, pag natinik ka nito, abot kilikili ang sakit. Ayun, tinamaan si talagbago. Nasaan ang asawa mo para makuha ko din? Ayun, ang asawa mo, dalagang bukid. Sisipatin ko na. Ayun, hindi pa rin nagitik. Ah, bigo ang aking kamay. Palibasa para hawak ng ano, kaya napasma. Di ko na sasabihin kung ano hinahawakan ko. Bahala na kayo mag-isip. Kung sino ang makakahula kung saan napasma ang kamay ko ay magkakaroon ng 500. Hula na kayo, mga kababayan. Meron pa sa ilalim. Talagbago. Sipat. Huwag kang magalaw, dalagang bukid ka. Ayun, tinamaan.
Ay, dalawa na double.
Wow.
Akala ko isa lang. Kung sino ang tama ang sagot, hingi ako ng GCash number. Maganda ang pagkakatama. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy at palagay kong may isda na talaga sa lugar na ito. Ayun, may talagbago pa. Ang ganda ng pagkakatago sa ilalim ng corals, dalawa mag-asawa. Unahin ko itong lalaki. Sunod naman yung babae. Ayun, nakaalis yung babae.
Oh no!
Nakatanggal pa yung lalaki. Hindi ko yata makukuha itong lalaking ito. Pinahabol ako. Mabuti naghinto. Nakatalikod si Pating Kuli. Sapul ka dyan. Nakabunot na naman. Anong klaseng pana ito? Isa pa. Ayan, nakalampas na yung pana ko. Di kaya nakakalampas ay kaya nabubunot. Nasaan na kaya yung babae na yun? Kasama niyang talagbago. Ayun. Hindi talagbago, kundi dalagang bukid na. Sipat, malapad pati. Sapul ka dyan. Ayun, nakabunot na naman. O nakatanggal. Nawala pa. Na pangyayari yan.
Yan, mga kababayan, huli namin kagabi. Kaya lang hindi daw mabibili ito ngayon at walang yelo. Kaya ilalako na lang namin sa ano, sa baryo.
To, mag-shoutout muna tayo, mga kababayan, kay George Dorda family from Trece Martires, Cavite. Shoutout po sa iyo. Linuelo Abinido from Tarlac City. Miguel Abilog from Silang, Cavite. Jake Speed from Pangasinan. Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shout out po sa inyong lahat dyan at maraming salamat po sa support.